Dito tayo guys, ano, sa Makati City Hall. Babayad tayo ng ano, natikitan tayo, natsambahan tayo. May Ayala, Makati. Disregarding marking lane. Tubusan natin dito guys sa Makati. Hindi ko alam guys kung magkano, baka san libo. Dito nagsabi ano eh, mababa daw san libo. Uh, sana mga seven hundred lang. So dito tayo sa Makati. Yan, Makati City Hall. Dito tayo guys sa Makati. Bayad tayo ng tikitan tayo eh. Ayun.
Ito din na daw? Diyan na daw?
Dito.
Ano? Ano yung ticket mo?
Binigay mo na?
Hmm.
Isang taon na? Oh, mag-isang taon na.
Okay, pakilagay lang dito.
Patawad.
Resibo, sir, lagay. Yan, I D. Plus fifteen pesos.
Tawad din.
Magkano daw?
Kailan ka nahuli?
Ha?
Kailan ka nahuli?
Nung Lunes pa ako, holiday. Doon sa may Ayala, Makati.
Mahigpit, mahigpit, no?
Ako kasi na, di ko alam, napasok ko yung ano, yung counterflow ko eh. Sana nga mababa lang. Laking abala. Ngayon ka lang pala na uli.
Ayun na, mga alas nuwebe.
Inano mo na yan, nandito ka na, no, malapit. Kasi matagalan pa. Ako nag-ipon muna ng pambayad eh.
Gabi yung ano, mapa, no?
Hmm. Doon din ako pinapasok ng ano eh. Waze, Waze gamit ko eh.
Ha?
Waze. Doon din ako pinapasok sa lugar na yung nahulog.
Rosa ako eh.
Ha?
Boss, hindi ko sabihin ko ba mo? Hindi. Yung yung ko kasi sir, yung mga share ko kasi sa metro, dito po ako terminal. Hindi, ah, magkano po four thousand?
Christopher pa.
five thousand?
one thousand. Okay. one thousand pops.
Pa sa'yo?
Anong violation niya?
Yung ano, no U-turn.
one five? Kailan ka nahuli?
Grabe.
G T S.
one thousand. Grabe, one thousand.
Sir, pagka kinuntest, mga ilang araw abutin? Pagka kinuntest, ilang araw?
Tapos na po. Okay na po, ma'am. one thousand pops. Grabe. Ilang araw natin ito paghihirapan ah. Grabe higpit dito sa ano, Makati. Disregarding marking lane, one thousand. Akala ko mga limandaan lang. Grabe. Grabe. Na-stress ako ah. san libo.
Sabi sa'yo, mababa ang isang libo.
May isa meron doon ano. five thousand. U-turn. Nag-U-turn.
U-turn, tapos ano, na penalty yun, malaki. Dalawang libo yun na ano, di ba?
Grabe, limang libo.
Matagal na yun, may penalty yun, pag ano.
Pag ganon. Grabe naman yun.
Yung isa, isang libo din.
Eh, may ata. <laughs> Iba yung violation niya eh.
So ayan guys, nabayaran na natin yung ticket. Bad news kasi ano, isang libo binayaran natin guys. Sobrang mahal pala ng ticket na yun. Disregarding marking lane sa may Ayala, Makati. Ayun tayo. Oh, guys, mag-ingat kayo sa mga traffic sign para di tayo magkaroon ng babayaran ng ganung kalaki. Ang mahal. Ang laking abala sa atin mga rider to guys. Kaya ingat-ingat din tayo.